Kabanata 12. Tiningnan ko mula ulo hanggang paa si Leandro. Shucks! Ang taas din pala ng standards at ang galing pumili ng totoong Carmelita. Bakit parang biglaan naman ang pagdating mo? Nakangiting tanong ni Maria. Mukhang close din sila ni Leandro. Siyempre naman, pinagtatakpan din ng totoong Carmelita noon ang relasyon niya kay Eduardo eh. Sa isang taon pa sana ang balik ko. Kaya lang, dumating sa akin ang masamang balita na ikakasal na ang aking mahal. Sagot ni Leandro sabay tingin sa akin. Oh gosh! Ako ba ang tinutukoy niya? Napangiti naman si Maria at halatang inaasar niya ako kay Leandro. Pero biglang naputol ang usapan namin nang dumating si Natasha. Naiinip na ata siya sa kakahintay sa amin sa baba. Kaya bumaba na kami, kaso habang nagluluto kami, nakatayo lang si Leandro sa tapat ng pintuan ng kusina at tinititigan niya ako. At dahil doon, lagi tuloy ako nagkakamali sa pagluluto. Shucks! Bakit ba kasi nakatingin siya? Huh. Maraming salamat sa iyong oras. Paalam ni Maria kay Natasha. Nagulat naman kami nang biglang lumabas din sa bahay si Leandro. Oh my gosh! Di ba siya titigil kakatitig at kakasunod sa akin? Nagkikripihan na ako ah. Walang anuman, maaari kayong pumunta dito sa bahay kahit kailan niyo gusto. Sagot ni Natasha. Ang bait talaga niya ngayon. Nakikripihan na din ako sa kanya. Ihahatid ko na kayo mga binibini. Narinig kong sabi ni Leandro habang nakangiti at nakatitig na naman siya sa akin. Wag na, hindi ko na natapos yung sasabihin ko kasi biglang sinagi ulit ako ni Maria at nagsalita siya. Talaga po? Maraming salamat, Ginoong Leandro. Tara na po, sabi ni Maria. Oh my gosh, bakit siya pumayag? Ha? Mauuna na ako. Carmelita, ako na ang bahalang magpaalam kay ama at ina para sa'yo. Sabi ni Maria pagkalagpas namin sa hasyenda ng mga Flores. Ha? Bakit di ako kasama? Reklamo ko pero kinurot lang ako ni Maria. Ouch! At binigyan niya ako ng go best, you can do it look. Bumaba na si Leandro sa kalesa. Ayoko pa sanang bumaba kaso tinulak ako ni Maria. Grabe, feel ko talaga binubugaw na ako. Ginoo, ihatid mo ang aking kapatid bago dumilim. Bilin ni Maria kay Leandro. Napatango at nagbow naman si Leandro at tuluyan nang umalis yung kalesa kung saan nakasakay si Maria. Shucks! Kaming dalawa na lang ni Leandro dito sa gitna ng kalsada. Puro palayan at wala ring ibang mga tao sa paligid. Buti na lang umaga pa, last awkward. Well, nagulat naman ako nang biglang hawakan ni Leandro ang kamay ko. At dahil sa gulat, agad kong inalis yung kamay ko sa pagkakahawak niya. Bakit ba ang clingy niya? Hay, nai-stress ako.
Patawad, nakalimutan kong galit ka pala sa akin. Nakasimangot niyang tugon. Gosh, oo nga pala. Galit ang totoong Carmelita kay Leandro, pero bakit? Wala akong karapatan magalit sa lalaking nasa harapan ko ngayon kasi hindi ko naman alam yung dahilan kung bakit ako dapat magalit sa kanya. Ayos lang, siguro bigyan mo muna ako ng oras para makapag-isip-isip. Sagot ko na lang, tama, effective, at hindi pa rin pala gasgas ang I need time and space line. Ang ibig mo bang sabihin may pag-asa pang mapatawad mo ko? Tanong ni Leandro. At unti-unti naman siyang napapangiti. Gosh, bakit ba ang hilig ngumiti ng mga lalaki sa panahong to? Hays! Oo, ewan, baka, hindi ko sigurado. Sagot ko na lang. Sana tumigil na siya. Gusto ko nang umuwi. Gagawin ko ang lahat para mapatawad mo ako, mahal. Carmelita, umaasa pa din ako na maibabalik natin ang ating relasyon. Sabi pa niya at kitang-kita ko sa mga mata niya na nasincere siya sa sinasabi niya. So mag-boyfriend and girlfriend nga sila. Hays, bakit ba lagi na lang ako naiipit sa isang nakaka-stress na situation? Naalala mo, bago ako umalis, may binigay ako sa'yo, pero hindi mo tinanggap. Ngunit ngayon, kahit pa nasaktan ako nang hindi mo ito tanggapin, hindi pa rin ako susuko. Ipaglalaban kita, Carmelita. Ipaglalaban ko ang pag-iibigan natin. Sabi pa niya tapos may inabot siya sa akin na singsing. OMG, is he going to propose? Tanggapin mo na ito. Ayos lang sa akin kung hindi mo ako pakasalan. Basta para sa iyo ang singsing na iyan. Sabi pa niya. Napatitig ako doon sa singsing na silver at may blue diamond sa gitna. Oh my gosh, totoo ba to? Kinagat ko yung singsing para malaman ko kung totoo yon. And gosh, totoo nga. It's a real diamond. Wow, nangangamoy pera na ako. Gosh, magkano ko kaya mabibenta to? Natauhan ako nang biglang magsalita ulit si Leandro. Hindi ko namalayan na nandyan pa pala siya. Masyado kasing na-occupied yung utak ko sa diamond ring. Naalala mo pa ang huling sinabi ko sa'yo bago ako umalis? Tanong pa niya. Napailing naman ako. Di ko naman talaga maalala. At hindi ko maalala kasi hindi naman ako yung totoong Carmelita na syota niya. Heist, pinangako ko sa'yo na babalik ako. Kahit anong mangyari, babalikan kita. Tanggap ko naman na hindi mo ipinangako na hihintayin mo ako pero hindi ko inaasahan na pumayag kang ikasal sa iba. Sabi pa niya at parang naluluha siya. OMG! Nasa gitna kami ng ensayo sa pagsusundalo sa Cuba nang makarating sa akin ang sulat ni Helena na ikakasal ka na kay Juanito Alfonso. Sobrang nasaktan ako. Gusto ko na lang mamatay sa lugar na iyon. Ngunit nabuhayan ako ng pag-asa nang nagpadala ulit ng sulat si Helena at sinabi niyang hindi mo gustong magpakasal kay Juanito dahil ako pa din ang mahal mo.
Sabi pa niya. Awkward. Teka nga, shucks! Naalala ko na. Dinahilan ko din pala kay Helena na mahal ko ang kuya niya para maniwala siya na hindi ko gustong magpakasal at agawin si Juanito sa kanya. Wow! Bakit ba hindi ko naisip na i-check ni Helena sa Kuya Leandro niya yon? Gosh! Kaya nga lumaban ako. Ipinangako sa sarili ko na makakaalis ako ng buhay sa lugar na iyon at makakabalik ako sa iyo. Halos isang buwan din ang biyahe sa barko. Inabot pa kami ng bagyo sa gitna ng dagat. Pero humingi ako ng senyales sa Diyos na kung makakarating ako ng buhay dito sa San Alfonso, makakatuluyan ko ang babaeng pinakamamahal ko. Dagdag pa niya, hindi ko namalayan na nakanganga na pala ako habang nagkikwento siya. Oh my gosh! Seryoso? Pero di ko mapigilang hindi maawa sa kanya. Siguro nga galit talagang totoong Carmelita sa kanya pero hindi ako si Carmelita, kaya walang dahilan para magalit ako sa kanya. Unfair naman yun. Tuluyan nang pumatak yung luha niya. Agad naman niya itong pinunasan at tumalikod pa siya sa akin para hindi ko makita na umiiyak siya. Grabe, nagigilty talaga ako. Hahawakan ko na sana yung balikat niya para tapikin siya, kaya lang biglang may kumakaripas na kalesa ang papadaan sa kalsada at bigla itong tumigil sa tapat namin. Binibining Carmelita, anong ginagawa niyo dito? At sino ang kasama mo? Ginoong Leandro Flores? Ikaw pala yan! Gulat na tugon ni Sergio Alfonso, ang panganay sa mga Alfonso. Wow! Agad na bumaba sa kalesa si Sergio at sumaludo si Leandro sa kanya. Wow! Sundalo din ba si Leandro? Shucks, bakit ba sa dinami-dami na makakita sa amin ni Leandro, eh kuya pa ni Juanito? Gosh, nagulat naman ako nang biglang dumungaw din sa bintana si Angelito. OMG! Okay, so double trouble na this. Wala lang. Sinamahan lang ako ni Ginoong Leandro maglakad pa pauwi. Palusot ko. Inimbitahan ng aking kapatid si Binibining Carmelita at Binibining Maria sa aming tahanan upang sanayin sila sa pagluluto. Nagkataon lang na may importanteng lakad si Binibining Maria kung kaya't ako na ang maghahatid sa kanyang kapatid. Paliwanag ni Leandro. Mukhang hindi naman siya natitense ngayon o baka ako lang talaga ang praning dito. Bakit naglalakad lang kayo? Tanong naman ni Angelito. Agad naman siyang sinaway ng Kuya Sergio niya. Hindi ka dapat nakikisali sa usapan ng mga matatanda, suway ni Sergio sa kapatid niya. Alam niyo namang kakagaling ko lang sa sakit nung nakaraang linggo kaya kailangan kong mag-ehersisyo. Bilin din sa akin iyon ni Juanito, palusot ko pa. Napatango na lang si Sergio samantalang napailing naman si Angelito. Bueno, mauuna na kaming umalis. Baka mahuli ako sa pagdating ng barko pa Manila, sabi ni Sergio. Tapos sumakay na siya sa karwahe.
Mag-iingat ka, General, sabi naman ni Leandro tapos sumaludo ulit sila sa isa't isa. Pero bago umalis ang kalesa ni Sergio, dumungaw ulit ito sa bintana. Binibining Carmelita, may nais ka bang iparating kay Juanito? Bibisitahin ko siya pagdating ko sa Manila. Tanong ni Sergio. Gosh, gusto ko sanang sabihin na huwag niya akong isumbong kay Juanito kaso di ko naman pwedeng sabihin yun. Wala naman. Mag-ingat ka sa biyahe, Ginoong Sergio. Sabi ko na lang. Napatango naman si Sergio samantalang napa naman si Angelito. Grabe, ang lakas makakonsensya ng batang yun na. Pag alis nila, naiwan na naman kami ni Leandro sa gitna ng kalsada. Mukhang may magandang balitang makakarating kay Juanito ah. Narinig ko sabi ni Leandro. Gosh, siguro naman matutuwa siya sa ibabalita ng Kuya Sergio niya. Heist. Kinabukasan, ako ang nagluto ng almusal. Ikinatuwa naman iyon ni Ama. Grabe, pakiramdam ko, lumaki ang ulo ko dahil sa sobrang papuri niya sa mga niluluto ko. Good job, Carmela. Pagsapit ng tanghali, nakatambay lang ako sa balkonahe at nagmumuni-muni. Nang biglang may kumalabit sa likod ko, si Teresita pala. May inabot siyang kapiraso ng papel. Maaari ba tayong magkita sa simbahan, Leandro? Gosh! Hindi pa rin ba niya ako tatantanan? Gusto ko na ng tahimik na buhay. Hay! Nilokot ko na lang yung papel tapos ibinulsa ko na. Hay, nako. Kung makikipagkita ko sa kanya, marami na naman siyang itatanong at ipapaalala sa akin. Eh, wala naman akong maalala na memories namin. We're total strangers. Nagulat naman ako nang makita kong nakatayo pa din pala si Teresita sa likod ko. Mukhang excited din siyang makichismis kung ano yung nakasulat sa papel. Binibini, wala po ba kayong balak siputin si Ginoong Leandro? Nag-aalalang tanong ni Teresita. Shucks, paano niya nalaman? Nabasa mo yung sulat? Nagtataka kong tanong. Napangiti naman si Teresita. Hays, basta kapag love life ko ang pinag-uusapan, sobrang saya nilang lahat. Personal po sa aking inabot ni Ginoong Leandro ang papel na iyan kaninang umaga. Huwag po kayong mag-alala, Binibini. Sa tagal ko na pong nagiging saksi sa pag-iibigan niyo ni Ginoong Leandro, alam ko na po ang mga kilos at tingin niyo sa isa't isa. Paliwanag ni Teresita. Gosh! Tama! Mas madaming nalalaman si Teresita tungkol kay Leandro at Carmelita. Tanungin ko kaya siya at idahilan ko na lang na nagka-amnesia ako. Gosh, lumang palusot na rin, Carmela. Ikaw sabihin ko na nasobrahan ako sa pag-move on kaya nakalimutan ko ang lahat. May ganun ba? Sana meron. Pero no, hindi pwede. Walang dapat makaalam na hindi ako ang totoong Carmelita. Aalis na lang sana ako kasi biglang nagsalita pa si Teresita. Binibining Carmelita, naiintindihan ko pong galit po kayo kay Ginoong Leandro. Pero mukhang nagsisisi naman na po siya nang iwan niya kayo.
Dagdag pa niya, napahinga na lang ako ng malalim. Paano ako magre-react? Hindi ko naman alam yung kasalanan ni Leandro kay Carmelita. Mas mabuting iwasan ko na lang si Leandro. Mahirap na, baka masyado palang malaki ang kasalanan niya kay Carmelita. Wala ako sa tamang lugar para patawarin siya. Hindi naman ako si Carmelita. Hindi naman ako ang nagmahal at nasaktan niya. Kinagabihan, pinagmamasdan ko lang yung moon at mga stars sa langit habang nakaupo sa isang duyan sa labas ng bahay. Hays, namiss ko tuloy yung iPad ko. Nagsa-sound trip sana ako ngayon. Nagulat naman ako nang biglang sumulpot si Maria sa tabi ko. Gosh, paano siya nakarating dito? Nang di ko namamalayan. Ah, baka di ko narinig yung mga yapak niya kasi ang ingay ng mga kuliglig sa gabi. Bakit gising ka pa? Tanong ni Maria at umupo siya sa tabi ko. 8 p.m. pa lang ng gabi. Required na ba akong matulog? Alam ko na, hindi ka rin ba makatulog? Tanong pa ulit ni Maria. Napatango naman ako, ewan ko ba, minsan may times na wala ako sa mood magsalita. Abnormal na ata ako eh. Ako rin eh. Ganito siguro talaga kapag masyadong marami iniisip. Tugon pa ni Maria. At dahil doon napalingon ako sa kanya. May problema ka? Tanong ko. Napahinga naman siya ng malalim at napangiti. Mukha bang wala? Hindi ko nga rin maintindihan sa sarili ko kung bakit nagagawa ko pang ngumiti. Kahit ang totoo, gabi-gabi akong binabagabag ng problema, sabi pa niya. Sa totoo lang, hindi ko rin inakala na may pinagdadaanan pala ngayon si Maria. Ganon siguro talaga pag may problema, nagpapanggap tayo na wala para walang ibang makahalata na hindi na natin kaya, sabi ko na lang. Sabi nga nila, the best advisors are the ones who experienced it. Siguro nga ganun din ako, laging nagpapanggap na okay lang pero sa totoo, hindi. Sa loob ng halos 10 taon, dala-dala ko na ang problema at pangambang ito hanggang ngayon. Sabi ni Maria, nakatulala siya ngayon sa moon at pinagmamasdan ito. Alam kong alam mo na ito. Naalala mo nung ikinwento ko sa iyo to? Naiyak ka pa nga eh. Pagkatapos, inakala ni Ama na inaaway kita. Natatawang sabi ni Maria, pinilit ko na lang din tumawa. Shucks.